<laughs> Magandang hapon po.
Ito na nga tayo.
Dito po ba nakatira si Ma'am Shane Foliosco? Ma'am Shane Folos Foliosco? Ma'am, dumating na po yung uh, order niyong mga parcel sa inyo po nakapangalan. May babayaran po ito, cash on delivery po to, one thousand po yung kailangan bayaran. Ano po siya yata, mga damit po yata na maliit na parcel, malambot tela eh.
In-order mo yan. Kanina pa tawag ng tawag.
Wala po kayong in-order?
O paano yung ano yun?
Hindi.
Paano bayad yun?
Ay, cash on delivery po yun eh.
Dadalang ba? Wala ako pa naman pera.
Ayun, ninong.
Si Tita!
<laughs> Okay na? Ah, sige po.
O, ito na, dal kunin mo na.
Dito na. Papakita ko lang.
Kunin mo na lang.
Andito po.
Ikaw kasi, nag-ano ka, nag-order-order ka.
Ano lang po to, ma'am?
Eh, inano ko rin eh.
For safety delivery. Kasi minsan nangyayari nga po itong ganito.
Natin maano yan.
Yan, nandito po, ma'am.
One five pa naman yun.
Mm-hmm. Ito po. Surprise! Happy birthday!
Ayan.
It's a prank!
Close my eyes and I can see the world is waiting for me.
Pina-surprise kayo ni mama.
Happy birthday!
Through the dark, through the door, through where no one's been before. But it feels like home.
<laughs> It's a prank! Kunwari lang po. Wala po kayong babayaran talaga.
They can say, they can say it all.
Ayan. Happy birthday! Ma'am, sa gitna po kayo?
Pagmamahal sa'yo.
Ayan. Sir, uh, can you do the honor? Bigay niyo po yung bouquet sa inyong anak.
Say I've lost my mind.
Ayan. Happy birthday!
I don't care, I don't care, so call me crazy.
<laughs> Ayan. Happy birthday!
We can live in a world that we design.
Ayan. <laughs> O, di ba wala kang pambayad? Sabi mo kanina. Ayan na, meron ng pambayad. Ayan. Happy birthday! Ayan. Siyempre, dahil birthday ni ma'am at para daw po sa nagpadala ng sorpresang ito, ikaw daw po ang kanyang prinsesa ng kanyang buhay! Wow!
At syempre, ang ating birthday girl. Wow! Tayo ka po, ma'am. Ladies and gentlemen, uh, people of Tarlac, let's welcome our birthday girl, our princess, Princess Shay!
Ay.
Ah, happy birthday! At syempre, yan, ah, pag uh, na-miss mo daw po ang nagpadala ng sorpresang ito, ito daw po, yayakapin mo daw po siya. Ayan. Ayan, at syempre,
Hey! Si mama mo!
ah, ah.
Wala, di siya uwi.
<laughs> Ayan, ito daw po muna ang yayakapin. Pero, nagpadala po siya ng mensahe para sa inyo. Ano po? Gusto niyo pong basahin yun na malakas?
Hello, Jovel!
Para... <laughs>
<laughs>
Ano po? Basahin ko na lang para sa inyo. Ayan. Harap lang po kayo sa camera at isipin niyo po na siya yung kaharap na nangungusap. To my one and only precious daughter. Happy, happy birthday, anak! Ilang birthday mo na na wala ako kaya naisip kong bumawi sa ganitong paraan. Wala akong hangad, kundi ang maging masaya ka lagi. Lalo na ngayon sa araw ng kaarawan mo. Siyempre, lagi kong dalangin ko sa Ama na bigyan ka lagi ng malusog na pangangatawan at maabot mo ang mga pangarap mo. Salamat sa iyo, anak, kasi kitang-kita namin kung gaano mo pinagbubutihan ang iyong pag-aaral. Hmm. Kitang-kita namin lahat ang mga hirap mo. You never failed to make us proud. Pagpatuloy mo lang, lalo't uh, lahat ng gusto mo. Basta sa ikabubuti mo, pangakong palagi kaming nakasuporta sa iyo ng papa mo. Lagi kang makikinig sa bilin namin, lalo na sa, lalo na sa, pag, sa ikabubuti mo. Huwag kang makakalimot na manalangin lagi. Sobrang proud ang mama sa'yo. Alam mo yan. Happy, happy birthday, anak. Mahal na mahal kita. Wow!
Kuya Ma.
Ayan. Sa napakagandang mensahe ng mama at sa ginawa niyang sorpresang ito, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sigurado panonoodin niya ito ng paulit-ulit.
Lumuwal na kanya, lumuwal na.
Ah. <laughs> Umiyak agad. Thank you po. Eh, speechless ako. Wait lang. <laughs> Thank you po, ma. Mag-aaral pa po mabuti lalo. Thank you po. Love you so much.
<laughs> Siyempre, dahil birthday ni ma'am ay mayroon po din talaga tayong cake. Ma'am, tabihan niyo po si ma'am. Tabihan niyo po siya dito. <laughs>
Ma! Wait lang.
Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
One more time, mas masaya. Happy birthday to you. Happy birthday!
Yay!
Ayan. Ngayon pong uh, seventeenth birthday mo, ma'am. Ano po yung mahihiling mo po para sa inyong sarili?
Siyempre po, um, good health.
Kahit sa tricycle lang.
Tapos, siyempre, <laughs> maging successful po. Someday.
Wow. Ayan, kung meron ka pa pong ibang wishes, isipin mo po sa iyong sarili. Mahaba po ang kandila.
Sa birthday ni Tep Tep, ganyan na lang.
Happy birthday! Ayan, at syempre, si Father, si Daddy, ano pong tawag sa inyo ha, ni Ma'am?
Thank you, Ma. Papa.
Papa. Ayan, si Papa ay meron ding hinandang regalo para sa iyo dahil marami siyang mensahe na hinanda na sasabihin niya sa iyo. Matabihan niyo po si Ma'am?
Ah, sige.
Ayan, sige po, tabihan niyo po.
Anak, ah, wish ko lang sa'yo
Diba?
yung makinig ka sa amin ni Mama, tapos gagawin namin lahat ng makakaya namin para makatapos ka ng pag-aaral. Lahat, suportado kami sa iyo. Yun lang, and God bless.
Thank you, pa. Thank you, pa.
Wow.
Thank you, Ma.
Ano pong pangalan ni Sir, ni, pa, ni, ni Papa?
Ivan. Ivan.
Sir Ivan, yan. Sobrang supportive ang ating kasabwat. <laughs> Yan.
Pati sila.
Bali, solong anak po ba si Ma'am, si Ma'am Shane? Ayan.
Yun ikaw, anak.
Unika iha. Kamusta po siya bilang anak para sa inyo?
Ah, ito, walang naging problema sa amin, lalo na sa pag-aaral. Tapos, bahay aral lang siya.
Mm-mm.
Then, nakaka, ano naman siya ng honor. <laughs> Yun.
Wow. Kaya proud Papa. Ano po?
Yes.
Ayan, sa inyo pong misis, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ah, be, salamat
Sigurado panonoodin niya ito.
Yung sabi ni Bibi.
sa pagbibigay halaga sa amin,
Akong balo, bulak
lalo na sa anak natin.
Pinagandaan namin yung birthday mo, ha. Tingnan mo.
May bayad to ah.
Lagi kang suporta sa amin.
Naka-type A kami.
Sana, wish ko lang na itong taon na to, mapatapos na natin bahay para doon na tayo ulit magsama-sama.
Type A. Sa bahay mamo.
Thank you at ingat ka dyan sa, sa trabaho mo.
Wow.
Lagi ka namin dalangin na ikaw ay laging pagpalain at good health.
Saan mo dyan nalin mo? Yan nalin mo dyan.
Thank you.
Wow.
Love you.
Wow, sweet naman. Bali, ang inyo pong misis ay nasa bansang Qatar.
Qatar.
Gaano katagal na po ba siya doon?
Po, magpo four years.
Magpo four years? Yearly po siya umuwi o
Uh, No, ah, dalawang pa lang, dalawang,
This year.
Twice, uh, two years, every two years.
dalawang beses pa lang siya nakaka
Ayan. Kamusta po yung pakiramdam na ikaw yung tumatayong tatay at nanay dahil uh, syempre kinailangan ni Missus na...
nanay ko. Yun. Ginawa ko siyang prinsesa ng ang aking anak. Wala siyang ginawa kundi aral lang.
Mm-mm.
Ako naglalaba, nagpa-plancha, nagluluto, yun.
Wow. Ay, kamusta naman po yung, uh, syempre, long distance relationship? Syempre, uh, mahirap yun.
Ah, okay naman na nakaka, ano naman kami, adjustment.
Ano po yung ano po yung sikreto nyo? Paano nyo nalalampasan ng uh, long distance?
Ah, kumbaga ano lang, ah, tatag lang ng loob at saka siyempre kailangan namin lalo na sa
Hindi mag-M J S ka kanya.
sa ano namin, sa future, yun kasi pinaganda namin para sa anak namin.
Yeah. Yun na lang pa yung, kumbaga, yung pangarap yung mas nangingibabaw.
Yes.
Ayan, syempre, ibigay nyo na rin po ang inyong regalo kay ma'am, ang matamis na yakap at pagmamahal na halik.
<laughs> Love you.
Wow! Ayan. Kay Ma'am Shane, sa napakagandang mensahe sa iyo ng Papa. Sabi niya, ikaw ay prinsesa. Wala kang gagawin kundi mag-aral. Ayan. Anong gusto mo sabihin kay Papa sa lahat ng sakripisyo niya para sa iyo? Sige, habang nagsasalita ka, tatakip ko.
Thank you so much pa. Kahit pagod ko po, inasikaso niyo pa rin ako. Thank you po. Ano ba? Naiya po ako.
Kay Mama, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Thank you so much, Ma. Pagiging ko pa po yung pag-aaral ko lalo para sa inyo ni Papa.
Ayan. Bali, ikaw ay uh, thirteen years old nung nag-abroad si...
Opo.
Mm-mm. Kamusta yung pakiramdam na syempre, yung mga kaibigan mo, mga pinsan mo, kasama nila yung mama nila, ikaw malayo. Ano yung...
Pa-video. To greet, pa-video.
Okay lang po. Alam ko naman po para sa akin.
Ayan, talaga matured enough para to understand na para sa kinabukasan nyo at ng inyong pamilya.
Siyempre. Opo.
Ayan. Ano ba yung uh, namimiss mong ginagawa nyong bonding ni mama pag buong pamilya?
Ah, lumalabas po kami. Mama Shal.
Wow, family out, no, uh, ano, dinner, ganyan.
Opo.
Wow.
<laughs>
Siyempre, kasama natin, sino po ba ang mga...
Ay, pwede pa-video lang siya mga ano yun.
Sige po, message. Hihinga natin ng message ang inyo.
Ah, tara.
Sino po?
Magsindan.
Oh, si Nino. Kanan, kanino pang gustong magmensahe?
Ayan. <laughs>
Huwag mo nang mag-boyfriend.
Ayan. <laughs>
Mag-aral ng maayos, ang mami nasa malayo.
Oh.
Alright.
Ayan. Maraming salamat po, sir. Ang pangalan niyo po ulit? Sir Ramon. Ayan. Sino pa po?
Kaya pa-picture kayo dito. Saka, ah, sige.
Sige po, mamaya picture taking tayo. Message po muna. Ayan.
Message muna daw, message.
Ayan. Si Tita, ano pong pangalan? Tabihan niyo po.
Tita Dagnya.
Tita Danya. Ayan.
Ah, message ko sana maging mabuting anak ka, mag-aral mabuti. Huwag muna mag-boyfriend ha.
Ayan. Thank you so much. Sino pa po ang gustong magbigay ng message?
Mga kaibigan niya.
Ah, friends!
Patrick daw.
Halika na kayo!
Friends. Patrick, ikaw daw.
Friends!
Message ka daw.
Ayan. Best friend. Ma'am, tabi pa niyo. Ano pong pangalan niyo po, ma'am?
Po.
Po?
Kit.
Ma'am Kit. Ma'am Cute. Kit. Yan. Bali, best friend.
Um,
Ayan.
Sana all.
Ngayon po, seventeenth birthday ng iyong best friend. Anong gusto mong, uh, walang laglagan ha?
Ay!
Message lang. <laughs> Ah, sige.
um, sa- nasabi ko naman na po sa kanya lahat. Ah!
Ay!
Basta ano, magtagal lang sana yung pagiging magkaibigan namin and good health. Sana all.
Go hard lang.
Wow.
Go hard lang.
Kamusta siya bilang kaibigan para sa'yo?
Sobrang supportive po.
Mm, sige.
Mahal na mahal ko siya.
Oh, oh, oh.
Wow. Oh, plain message, walang laglagan yun ha. Oh, wala na bang additional?
Wala na po.
Kay tita, close ba? Ano rin ba siya, si mother niya?
Tita, I miss you.
Ayan. Thank you so much. <laughs> Okay. Sino pa po ang gusto magbigay ng message, ma'am? Friends. Lola! Siyempre si Lola.
Gana.
Okay lang po yung Lola. Message. <laughs> Sa mukha na lang, sa mukha. Ayan. Sige po, tabihan niyo po. Ayan, oh. Half ano lang po yan.
Mahal na mahal ko ito.
Oh. Yan.
<laughs> Nag-iisang
Ayan. Ano pong uh, nag-iisang apo?
apo.
Ano pong tawag niyo kay Ma'am Shane?
Baby.
Baby, wow! Sa inyo pong baby, ano pong uh, mensahe niyo po sa kanya ngayong...
Ang mabait, matalino.
Siyempre, mana sa lola. Ano po? Ano pong uh, birthday message niyo kanya? Birthday wish kung meron po?
Ang wish ko lang sa kanya is good health. Bigyan pa siya ng talino. <laughs> Yun lang.
Ayan.
Ma- masunod rin to.
Sa inyo pong, ah, sino po ba ang daughter niyo po siya? O si sir ang daughter, daughter niyo?
Anak ko po yun.
Ah, sa inyo pong uh, daughter-in-law. Ano po? Panonoodin niya kayo.
Ah, Jabel. Ah, salamat. <laughs>
Umiyak na siya. <laughs>
Yeah.
Ayan. Maraming salamat po sa napakagandang mensahe ng iyong uh, friend, ng iyong ninong, tita. Ano gusto mong sabihin sa kanila?
Thank you so much po.
Ayan.
Thank you sa support.
<laughs> Wala ka na po bang gustong idagdag sabihin kay, pa, kay mama?
Thank you so much, ma. Kala ko magbabayad na po ako ng one five.
<laughs> Meron pa yung regalo nandito, malaki. Kaya lang hindi ka siya. Joke lang.
Ah?
<laughs> Ayan. Ayan mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-samang nakisaya, nakiiyak,
Yung picture damo.
Tara.
nakitawa sa sorpresang pagmamahal na pinadala ng mapagmahal na anak all the way from, ah, mapagmahal na ina, all the way from Doha, Qatar. Ayan. Muli, congratulations po sa ating uh, mapagmahal na mama.
Yan.
Walang iba kundi si Ma'am Jobel Sel Poliosco.
Jobel.
And of course, again, happy seventeenth birthday kay Ma'am Shane Poliosco. Happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, picture taking naman po tayo. Ayusin